Marami pa raw irregularidad sa Department of Education noong panahon ni Vice President Sara Duterte ang kailangan maipaliwanag muna, kaya tinapyasan ng Kongreso ang budget nila sa susunod na taon. Pero si Pangulong Bongbong Marcos gagawa na raw ng paraan para maayos ang pondo.
O, narinig niyo po yun? Kumbaga, problema po ni Sara Duterte, no? Siya yung gumawa ng problema, si Sara Duterte. Tapos, ang gagawa po ng solusyon ay ang ating mahal na Pangulo. Diba? Oo, ganun po yan. Si Sara nagbulakbol, ang Pangulo po ang gagawa. Si Sara ay gumawa ng uh, uh, katarantaduhan, eh ang Pangulo po ang gagawa ng solusyon. Kasi ang Pangulo po natin ay nagtatrabaho po para sa bansa, para sa mga kabataan, para sa mga Pilipino. Diba? Ganun po magtrabaho ang ating mahal na Pangulo. Habang itong ating Vice President eh gumagawa ng katarantaduhan. Diba? Tingnan nyo yan, problema pa ngayon ng Pangulo yan. Pangulo pa ang gagawa ng solusyon sa mga problema or mga pinasok ni Sara Duterte na uh, katarantaduhan. Kat- Alam nyo, katarantaduhan po yan eh. Diba? Sino ba namang matutuwa niyan? Oh, yung, yung mga laptop. Oh, nasan? Saan nakalagay? O, nandyan lang sa mga bodega. Ah. O, tuloy natin to.
Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez.
Dismayado si Education Secretary Sonny Angara matapos
Nako, oh, Sonny Angara, dismayado na rin. Dismayado. Diba? Bakit? Ay siguro dahil ano, dahil sa mga uh, ginawa ni Sara Duterte. Diba? Siguro sa loob-loob niya nandun talaga 'yun. Hindi niya lang masabi. Kasi ito si Sonny Angara, ayaw niya ng ano, ayaw niya ng ayaw niya ng gulo. Hindi nga nagda-drop name yan eh. Diba? Kasi siguro ayaw niyang ayaw niya ng gulo, ayaw niyang makasakit. Pero sa loob-loob po niyan, sigurado po ako, masama po ang loob niyan kay Sara Duterte. Mhm. Alangan namang matuwa pa si Sonny Angara sa mga ginawa ni Sara Duterte. Oh, sasabihin niyo sa akin, oh, ballpoint man, sure ka ba? Sure ka ba na ah, ganun talaga? Masama yung loob ni ano ni Sonny Angara, wala naman sinabi. Gamit-gamit po nito. Sino ba namang matutuwa sa mga ginawa ni Sara Duterte? Sa mga kapalpakan ni Sara Duterte? Diyan sa DepEd. Sige nga, kailangan bang matuwa tayo dyan?
Tapyasan ng twelve billion pesos ng Bicameral Committee ang pondo ng Department of Education sa susunod na taon.
Kawawa po itong mga estudyante talaga, no, mga, mga, mga kabataan na, na, na gustong makapagtapos ng pag-aaral, no? Kawawa po. Kasi ano eh, sabi nga ni Sara Duterte, mahal ko ang mga bata. Mahal ko ang mga kabataan. Pag ang bata ba, pinuntahan mo sa school tapos hinawak-hawakan mo lang yung ulo, mahal na yun? Yun na yung pagmamahal? Or pagpapakitang tao? Diba? Kasi kung mahal mo yung mga kabataan, mahal mo yung mga teachers, dapat yung mga laptops na yan, nakadistribute na yan noon pa. Oh, pero bakit hinayaan lang? Oh, baka nga yung iba dyan, sira na. Kasi alam nyo, yung mga gamit po, no, pag hindi po yan na uh, napapakinabangan or nagagamit, possible po na hindi na mag-function yan, hindi na gumana. Parang bahay lang, oh. Subukan mong iwanan yung bahay mo ng uh, dalawang buwan, tatlong buwan. Malinis mong iiwan. Okay. Tapos, balikan ng kahit mga limang buwan. Tapos yung bahay mo kahoy. Oh. Subukan mong iwanan yan ng limang buwan. Walang tao, ah. Basta sarado lahat yan. Pagbalik mo, yung iba dyan, inaanay na. Bulok na. Kasi nga, hindi na pakinabangan, hindi na gamit. Diba? Nagigis nyo po yun.
Partikular na tinamaan ang computerization program ng DepEd na tinanggalan ng sampung bilyong piso. Ayon kay Angara, nakalulungkot ang ginawa ng BICAM. Lalo't mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang nanawagan noong
Diba? Tinanggalan kasi si Sara yung nandyan noon. Diba? Kaduda-duda yung mga galawan ni Sara. Huh. Kasi kung alam nyo, uh, wala po sanang problema dyan sa DepEd eh, kung uh, inayos lang po ni Sara yung trabaho niya. Diba? Kung naging matino lang po siya, naging nagpakatotoo lang, diba? Kung hindi lang sana tatamad-tamad. Eh katamaran po yan eh. Ginagawa ni Sara. Katamaran. Oh, hindi naman ikaw siguro magbubuhat ng mga laptop, Sara Duterte, para mamigay doon. Diba? Pero wala kang dis, uh, wala kang diskarteng ginawa. Wala lang, patulog-tulog lang sa pansitan.
SONA na tumulong sana ang Kongreso na tugunan ang pangungulelat ng bansa sa larangan ng digitalization. Nagsabi na raw ang Pangulo na siya mismo ang hahanap ng paraan para ayusin ang budget ng DepEd, pati ang
Oh, tingnan nyo. Ganun po magtrabaho ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Gagawa ng paraan.
Oh.
Ibang senador gustong maibalik ang inalis na pondo.
Sana mai-restore po uli yun. Kasi yung natanggal ay ten billion on uh, computerization. Eh dyan pa naman tayo mahina. Ang hina ng ating mga kabataan.
Depensa naman ng mga kongresista ang maraming anomalya sa computerization program ng DepEd noong panahon ni Vice President Sara Duterte. Gaya
<laughs> Maraming anomalya. Oh, ano yon? Anong anomalya yon?
ng mga laptop na twenty
Ah, balik natin konti. Ano, ah, ah, anong anomalya yon?
noong panahon ni Vice President Sara Duterte. Gaya ng mga laptop na twenty twenty-three pa binili pero hindi pa naipamimigay sa mga teacher.
Oh. twenty twenty-three pa nabili, pero hindi pa binigay sa mga teacher. Okay? Ang naisip ko po dyan ganito. Kung si Sara nandyan pa sana sa DepEd, magagamit niya po itong mga laptop na to sa darating na eleksyon. Bakit? Uh, halimbawa, uh, malapit na eleksyon, twenty twenty-five. Uh, eh, kunyari, magkukunyari na yan si Sara. Sige, yung mga laptop, pamigay na natin. Oh, ito, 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 ito. Oh, kasi malapit na eleksyon eh. Oh, eh, kaso tumalon siya eh. Diba? Kaya yung siguro yung plano niya na yon, eh, hindi natuloy. Hindi naman talo matutuloy na. Diba kasi wala na siya dyan sa DepEd. Pero kung siya ay nandyan pa ngayon, siguro binabalak niya, i-distribute na it- niya itong mga laptop na to sa mga teachers. Siguro ngayong twenty twenty-five. Diba? Oh, kasi mag-i-election eh. Diba? Mag-election. Eto yung pinapagana niya. Kumbaga, uh, para magmukha siyang ano, mabango sa mga tao. Diba? Ah, mabait pala itong grupo nila Sara. Sige, iboto ko yung kanilang mga ano, uh, ini-endorso. Namigay sila ng laptop, oh. Eh, palpak, inimbestigahan ng inimbestigahan si Sara. Hindi kinaya ng utak ni Sara, na-stress si Sara. Eh, tumalon. Diba? Iniwan po ang trabaho niya sa DepEd. Yung plano niya siguro, hindi ko naman sinasabing ganun talaga yung plano niya. Pero posible pong ganun. Diba? O kaya, ayan. Ah, diba? Pagtalon niya, yung plano, sira. <laughs> Sabi ko nga sa inyo, hindi naman nahanga, hindi hahayaan ng ating Panginoon na, ano, na magpaplano ka ng mga uh, kasamaan dyan, yung panggugulang. Hindi yan papayagan. May pipigilan ka at pipigilan yan.
Oh.
Kinuwestiyon din nila ang report ng C O A sa higit eleven billion pesos na pondo sa computerization noong twenty twenty-three na higit dalawang bilyong piso lang ang nagamit.
Nung nakaraang mga panahon, nagiging notorious ang DepEd, no, sa pagiging delay nila sa kanilang mga procurement, no?
Dapat kasi advance, dapat nga advance eh, hindi delay. Kasi tingnan mo, napag-iwanan po yung edu- edukasyon dito sa ating bansa. Dahil sa mga kurakot na mga opisyales. Diba? Napag-iwanan po tayo. Tingnan yung iba oh. Sa ibang bansa, oh, masyado na silang advance doon. Advance yung mga technology nila. Oh, education nila, ganun din. Eh tayo ganun pa rin eh. Lalo pa nga bumababa. Dahil po yan sa korupsyon. Pag ang leader kurakot, pag ang leader walang pake sa mga kabataan, pag ang leader walang pake sa mga teachers, babagsak po talaga ang education. Diba?
At uh, lalong-lalo na yung pag-uphold nila ng transparency and accountability.
Sa ilalim ng konstitusyon, edukasyon dapat ang may pinakamalaking
Dapat nga, dapat nga sa mga public schools may mga high-tech na tayong mga gamit dyan eh. Diba? Para sa mga kabataan. Dapat meron na. Eh, kaso kurakot kasi. O, yung tatay niya kurakot. O, yung anak ganun din. O. Kaya kung ano yung noon, feeling ko noong two thousand, uh, twenty fifteen hanggang uh, twenty, ano, twenty fifteen hanggang uh, ano na tayo ngayon, twenty twenty-four, ganun pa rin po. Wala po akong nakikitang pagbabago sa education. Diba? Di man lang nag-improve kahit kaunti man lang. O, tingnan mo, ang Pangulo natin gagawa na ng solusyon para matapalan yun. Imbis na ang gagawing solusyon ng Pangulo, mapaganda na yung edukasyon, eh dahil may kulang, tatapalan pa lang ng Pangulo, magtatapal pa lang. Hindi pa makakabuo ng bahay kasi tatapalan pa lang eh. Yung hinukay nilang lupa, papalitan pa lang ng Pangulo. Imbis na ang Pangulo gagawa na ng bahay, paano gagawa ng bahay? Ibutas-butas pa yung lupa. Kailangan panlagyan. Tatapalan pa. Nagigets niyo po? Diba? Eh kung maganda sana yung ginawa ni Sara Duterte, si, si Sara yung naglagay na, nagtapal na ng lupa dyan, eh bahay na lang yung gagawin ng Pangulo.
'Di ba? Butas-butas na nga yung lupa, ay binawasan pa ni Sara, ay lalo nagkalitsi-litsi. Oh.
Alokasyon sa national budget taon-taon. Pero kung bersyon ng twenty twenty-five budget ng BICAM ang titignan, mas malaki ang one point one trillion pesos na ibinigay sa D P W H kumpara sa seven hundred thirty-seven billion pesos lang ng DepEd. Paglilinaw naman ng mga kongresista, mas malaki pa rin ang nakalaan sa education sector. Bukod pa kasi ang pondo para sa C H E D, TESDA, state universities and colleges at mga nakalinyang infrastructure projects gaya ng school buildings.
Hindi naman po pe- porke bumaba eh hindi na po priority. Meron lang po mga programa na kailangan nating i-reassess.
Ang Makabayan Bloc, kinundena ang malawakang budget cut sa iba't ibang ahensya para sa twenty twenty-five. Nananawagan sila na mag-reconvene ang BICAM para ibalik ang budget sa social services at alisin ang anilay pork barrel allotments. Nagbabalita mula sa Frontline, Maria
So ayun mga pre, ano, ang daming problema ng ating bansa, dinagdagan pa po ni Sara Duterte. No? Akala natin yung pagtalon niya diyan sa DepEd noon, eh magiging okay na yung lahat, pero mas lalo pa niyan dinagdagan ng dinagdagan yung problema. 'Di ba? Halo-halo na po, may mga pagbabanta na, may mga pagpugot na ng ulo. O 'di ba? Alam mo naman ito si Sara talaga eh, tapos sasabihin niya sa mga speech niya, gusto ko gusto natin ng kapayapaan. Oo, gusto natin na umangat tayo. Oo, sinagot naman yung confidential funds para daw sa uh, pagbabago ng mga Pilipino, para umangat daw mga Pilipino. Paano naman aangat yung mga Pilipino? Hinahanap sa'yo yung confidential funds, hindi mo masagot noon. Pero ngayong may sagot ka na, ang sabi mo, para sa pag-unlad ng mga Pilipino. Kung talagang umunlad yung mga Pilipino, Sara Duterte, bakit itong mga kampon mo na mga D D S, panay sila reklamo na mahirap daw yung buhay? Diba? O, tapos yung iba, pumipila sa rally para may dalawang daan. Oo, kung talagang umangat yung mga Pilipino, bakit maraming nagrereklamo ngayon na mga D D S? Na mahirap yung buhay, mahal yung bilihin, wala silang pambili, wala silang trabaho kasi mga tamad. Oh. Kung talagang umagat, bakit may reklamo? Diba? Ayun yung tanong eh. O, eh, yung confidential funds pala, nagamit mo pala sa pag-angat ng mga individual na Pilipino. Eh, bakit maraming nagrereklamo dyan? Diba? Bakit nagsasabi na mahirap yung buhay? Sinisi pa yung Pangulo sa hirap ng buhay nila. Ah, diba? Mga tanga.
At eto pa mga pre, masingit ko lang ito ano, itong, ah, issue dyan sa Malacanang no, na hindi po nakapunta yung mga vloggers, no? May mga sikat na vlogger na hindi nakapunta. Ako, okay lang po sa akin kasi, ah, ano lang naman ako eh, parang sabit lang ako dyan eh, no? At, ah, kung maimbay-, ah, may, maimbitahan din naman ako, hindi rin po ako makakapunta dyan kasi ano, ah, may patay po dito sa bahay namin, no? So mamaya nga pang limang gabi na mamaya, no? So hindi rin ako makakapunta. Pero kasi ang concern namin dito, sasabihin ng iba, eh, nainggit kayo doon. Hindi po kami inggit, 'di ba? Ang, ang, ang mga supporter ka-, kasi ng bawat vlogger, hinahanap kami doon. Nasan kayo? 'Di ba? Hindi naman po sa ing-, inggit, hindi po, 'di ba? Wala po 'yan. Ang kaso, hinahanap kami doon ng mga supporter. Nasan sila ano, sila ano, sila ano. Oh. Eh wala. Wala po doon, walang makita doon. 'Di ba? At eto pa, may, may nagpasa sa akin ng screenshot. Di ko na ipapakita sa inyo ha, pero sabi nitong babae na to na may kaso, may nagchat sa kanya. Chinat siya. 'Di ba? And then ang sagot niya dito, sabi niya, "Huy, sabi nitong babae na to na may kaso, na, na ito yung mahilig manghingi ng pamasahe ha, pa GCash at para sa kaso niya. Sabi niya, doon sa nagchat sa kanya, "Huy," minura niya, sabi niya, "Huy, putang ina mo. Kung sino ka mang kupal ka, wala kang alam. Pag ang vlogger di nakapasok sa Malacanang, ibig sabihin sira ang pangalan niya, yun lang yun." So ibig sabihin, dahil hindi nakapasok si uh, Sir Mike, sira yung pangalan. Si Cris Ulo, sira yung pangalan. Si Mima, sira yung pangalan. Si Attorney Claire, sira yung pangalan. Ah. Si Bunyog, sira yung pangalan. Ah, Attorney Enzo, yun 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 eh. Sira yung pangalan. Si Ballpoint Man, sira din yung pangalan. Kasi wala, wala dun eh. Macmac Pablo, sira din yung pangalan. Takero, sira din yung pangalan. At marami pang iba. So, sira yung pangalan nila dahil wala sila doon. Di ba fake news? Fake news? Sinungaling? Itong babae na to. Kasi sabi niya dito, oh, oh, kung alam, ah, ito ah, kupal ka, wala kang alam. Pag ang vlogger di nakapasok sa Malacanang, ibig sabihin sira ang pangalan nila. Yun lang yun. O di ba fake news? Sinungaling, di ba? At eto pa, Pag may rally, kami po nandun. Nagpapaulan kami, naiinitan kami, pinapawisan kami, nauuhaw kami. Diba? Sarili naming pera yung gastos namin para makarating doon. Ganon din pagbalik. Ako nga, kulang-kulang four hours biyahe ko, makarating lang dun eh. Oo, nagpapakahirap kami doon. Pero, yung mga nagsasabing loyalista kuno sila, palagi nilang binibida nila yan eh. Para isaksak sa mga utak ng mga mauuto nila. Loyalista ako. O kung loyalista ka, bakit sa panahon ng taghirap wala ka? Pero kung panahon ng uh, tagsarap or pasarap buhay, nandun ka. Ibig kong sabihin, ano po yun? Pag rally, wala ka. Absent ka. Loyalista ka, di ba? Pero pag may lamon, nandun siya. Wala po akong problema dun sa ibang vlogger na nagpunta dun sa Malacanang. Close po kami ng mga yan. Oo. Itong mga tulang. Oh, may, may isa pa daw, uh, may isa pang kalbo. O, hindi po si Nino Barzaga. Yung isang kalbo, alam nyo na yun. Diba? O, meron pa tong isa na bida-bida. Wala namang viewers. <laughs> Diba? Kaya, pag sinabi mo kasing loyalista ka, sa hirap at ginhawa, susuporta ka. Diba? Ganun yun. Pero, bakit kami lang yung nandun? O sige na, hindi kami loyalista. Ikaw na yung loyalista, suluhin, lamunin mo. Oh. Oh. Paano yan? Pag panahon ng uh, taghirap, wala ka. Wala kayo. Pag panahon ng uh, tagsarap, nandun kayo. Diba? Sabi pa nga niya, eh, ano daw, uh, kilalang kilala na daw talaga siya doon. Hindi ka nga makapagpa-picture doon sa Pangulo eh. <laughs> Hindi ka nga makapagpa-picture eh. Sige, claim mo na kilalang kilala ka. Di ba sinungaling po? Oo. At hindi mo, tandaan mo, hindi nyo party yan. Party ng Pangulo yan. Para sa lahat. Di ba? Para sa lahat. Eh kayo, nauutusan lang kayo, no? Eto ha, eh, invite nyo to, mang-invite kayo dyan, yung mga kapwa natin, mga loyalista, basta sumusuporta, mga vlogger. Eh kaso pinipili nyo. Ako okay lang po kung hindi ako makapunta doon. Hindi po talaga ako makakapunta. Kahit imbita- imbitahan pa ako ngayon. Kasi May patay nga dito sa bahay namin. So, hindi nga ako pwedeng umalis. Ang concern ko lang, yung mga kaibigan natin vlogger dyan sa malapit lang, Metro Manila. Kasi malapit lang sila dyan eh. Diba? Ano yan, kinalimutan nyo? Ganon yung, ganon yung mga malalakas. Yung mga malalakas po, kinakainggitan yan. Diba? Ganon po yun. Uh, basta, ang masasabi ko lang, eto may tanong ako. May loyalista bang pag may rally, absent? Pag may lamon, nandun? Meron po bang ganon? Loyalista ko no eh. Oh, may ganon ba? Sa, sa oras ng uh, taghirap or uh, tag-ulan, tag-init, wala sila doon. Baka umitim nga naman. Baka sipunin pa kasi ulan araw doon eh, nung rally, nung nandun kami. Oh? Sa EDSA Monument. Araw, naiinitan kami doon, nauulanan kami doon. 'Di ba? Oo. Pero nandun kami. Nako, ang yabang pa, 'di ba? Ang sabi pa dito, fake news eh. Kaya ko nasingit po ito kasi may pinasa po sa aking screenshot. Sabi dito, oh, huy, putang ina mo. Kung sino ka mang kupal ka, wala kang alam. Pag vlogger di nakapasok Malacanang, ibig sabihin sira ang pangalan nila. Yun lang yun. O, di ba fake news? Oh, si Sir Mike, sira daw yung pangalan kasi hindi pala nakapasok eh. Sila Cris Ulo, lahat ng hindi nakapunta, sira pala yung pangalan eh. Oh, ano yun? Wala naman kami pake dyan sa ano, yung, yung mga handa-handa dyan. Kasi, ina, mas masarap pa yung ulam namin dito sa ano, sa bahay. Oo. Kaya nga lang, yung ano dapat, pagkakaisa ba? Kasi ang gusto kasi ng Pangulong Bongbong Marcos, magkaisa. Diba? Magkaisa. Sumunod ka sa Pangulo. Huwag mong pairalin yung inggit mo sa katawan. Kung hindi mo, hindi mo kami kaya, tanggapin mo sa sarili mo na hindi mo talaga kami kaya. Dahil hanggang dyan ka lang. Huwag mong ipilit. Kasi ang hindi mo na nga kaya, nagmamataas ka pa, eh lalo kang ibababa niyan. Oh, lalo kang ibabagsak. Ganyan, ganyan na nga yung level mo, parang kuto ka na nga lang. Bida-bida ka pa, ay lalo kang magiging ano, magiging uh, alikabok ka na lang. <laughs> Diba? Ngayon, sas- hindi, sasabihin ko nga po sa inyo, ito po ay wala pong kinalaman si Pangulong Bongbong Marcos dito, okay? Wala po siyang kinalaman dito. Ang, uh, ang problema lang po dito, yung mga taong humarang. Sabi ko nga, ang dami-daming problema ng bansa, iisipin pa ba to ni Pangulong Bongbong Marcos? Hindi na po. Kung sasabihin nyo na nagtatampo kami sa Pangulo, hindi po namin gagawin yun ng dahil lang dyan. Kaya lang po kami nagsasalita dahil yung mga viewers namin, nalulungkot sila. Diba? Pero yung pagsuporta namin sa Pangulong Bongbong Marcos, hindi po mawawala yan, bagkus nadagdagan pa. Diba? Oh, yung totoong sumusuporta kay Pangulong Bongbong Marcos, hinarang ng mga taong sinabihan namin noon na kampo ni Digong. So, ibig sabihin, hinarang nila yon. Dahil itong mga solidong mga vlogger na to, ayaw makadi- makapasok doon or ayaw makadikit kay P B B M kasi nga sila yung totoong mga salot. Hindi ko po nila lahat ng nagpunta sa Malacanang ha. Oh, yung mga nakalaban lang po namin. Yun po. Yun po talaga yun. Ibig sabihin, hinarang nila. So parang si Digong nagtanim dyan sa Malacanang ng isang tangang vlogger. Tapos siyempre, bida-bida siya dyan. Oh, pwede, pwede siyang humarang eh, sa totoo lang eh. O, nagawa niya ngayon. Diba? Success si Digong. Success po. Si Digong po yung success. Eh, sabihin nun, yes, success. Ang galing talaga nung tinanim kong ano dyan, babaeng vlogger at yung kalbo. Diba? Hindi po si Niño Barzaga, hindi po. Iba pong kalbo yung tinutukoy natin. Ang galing talaga, tinanim namin dyan. O di yung mga vlogger na ma- malalaki yung views, hindi nakapasok, naharang. Oh, hindi na-cover ngayon yung uh, ano ng Pangulo diyan sa Malacanang. Oh. Sino? Sino yung masisira? Ang Pangulong Bongbong Marcos po. Sino yung magdidiwang? Yung kalaban. Kasi yung kalaban nagtanim ng kupal dyan sa loob. Sabi ko na sa inyo eh, D D S yan eh. Ang galing magkunyari eh. Magkunwari. Loyalista ko no. Diba? Loyalista ka ba? Yan po yun. Diba? Sinasabi ko na nga sa inyo eh. Mm, ingat-ingat po ha sa mga uh, sinusuportahan natin dyan. Di ko naman sinasabing i-unsubscribe nyo sila. Wala po akong karapatang magsabi nun. Kayo po mismo, makiramdam kayo kung tama pa ba yung ginagawa ng mga yan.
Hindi po kami inggit. Kasi unang-una, bakit kami may inggit? May, may views po kami. Pumunta man po kami o hindi, normal po ang aming revenue at views. Diba? Bakit kami may inggit? Ang sa amin lang kasi dito, yung mga nanonood sa amin, hinahanap kami doon at nalulungkot sila dahil wala po kami doon. Diba? Kasi tandaan nyo po, ang mga may inggit sa katawan, hindi po angat yung mga channel niyan. Alam mo, yung inaalagaan nila puro GCash. Puro GCash. Oh. Mga panghihingi. Diba? Yun yung inaalagaan nila. Pero ako, kami, kami, kami po. Tingnan nyo naman. Channel po namin ang pinapalubo namin, pinapalaki namin. Diba? Channel po namin. Kasi dyan po, yan po ang pinupukusan namin. Bakit ka pa nag-YouTube kung hindi pala yun ang purpose mo? O, diba? Ang purpose po namin, ipalakihin yung aming channel. Diba? Hindi kami nakapokus dyan sa mga barya. Ah, so yun lang po yung ating uh, video ngayon mga pre, ano? Uh, meron po tayong ano dito, meron po tayong uh, Facebook page yan, uh, Ballpoint Man two point zero. Ayan, uh, sana po inyong suportahan ang ating Facebook page. Ayan, kita-kits po tayo dyan. At salamat-salamat po sa mga bago nating subscriber, sa mga nag-like ng ating video ngayon. Maraming maraming salamat po. And syempre mga pre, bago kayo mag-subscribe, kita nyo yung ano dyan, yung subscribe, i-ring nyo po, i-all nyo po yung noti- notification bell natin dyan para updated po kayo sa bawat uploads natin. Ah, ganun po yun. O, diba? So, ayun lang guys ang ating video ngayon. Ingat-ingat po at kita-kits po ulit tayo mamaya. Ingat and bye-bye.